Magandang araw. Ako nga pala si AR at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko. Sa mga batang 90s na kagaya ko, malamang isa rin kayo sa mga napatawa, nagalit, at napakilig ng palabas na to. Apat na sigang miyembro na may kanya-kanyang nakakatuwa at nakakainis na personalidad. Ito ay pinamumunuan ni Dao Mingsi, kasama sina Watsi Lei, Meizu at Si Men. Walang makakabangga dahil sigurado ay magigiba. Ngunit isang babae ang tanging nakapagpatiklop. Ito ay si Shan Cai o sa tunay na buhay ay si Barbie Hsu. Ang programang ito ay unang umere sa Pilipinas noong May 2003 sa channel ng ABS-CBN. Ito ang naging kauna-unahang Asian drama na nagkaroon ng napakalaking tagumpay sa ating bansa. Katulad ko marahil ay isa kayo sa mga kabataang nagmamadaling umuwi ng bahay galing sa eskwela upang makaabot sa pag-ere ng Meteor Garden. Kami naman noon, kasama ng aming mga kababata, ay nag-uumpukan sa bahay ng isa naming kapitbahay upang makinood. Halo-halong emosyon, tawa, inis, galit, excitement, kilig, lahat na yata. Sa sobrang sikat ng palabas na ito noon ay talaga namang makikita ang mga casts ng Meteor Garden sa kung saan saang banda. Makikita sila sa mga ternong damit na pamasko, larong text, mga batang nagsusuot ng bandanang nakatali sa batok at nag-aala Dao Mingsi. Maraming mga kabataan noon ang talaga namang gumuguhit sa hangin, kagaya ng intro ng Meteor Garden, kasabay ng pagkanta ng introduction song. Ang programang ito ay maituturing na parte ng buhay ng mga kabataang nakaabot dito noon. Ito ay kahit pa matagal na panahon na ang lumipas nang matapos ang programa at wala na ito ngayon sa uso. Ngunit noong February 2 nito lamang taon, isang balita ang gumulat sa lahat. Sa edad na 48 years old, ang prinsesa ng grupo na si Shan Cai o si Barbie Hsu sa totoong buhay ay pumanaw na. Si Barbie Hsu ay ipinanganak noong October 6, 1976 sa Taipei, ang kapitolyo ng Taiwan. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya at pangalawa sa tatlong magkakapatid. Ang kanyang nakatatanda at nakababatang kapatid ay sina Xu Xishen at si Da Shu. Sinasabing ang kanyang mga magulang ay naghiwalay noong siya ay bata pa, sa kadahilan ng masyado itong na-pressure sa pamilya ng kanyang asawa na sinasabing kailangan niya magkaroon ng anak na lalaki, isang tipikal na tradisyon o expectation sa isang matandang lahi. Dagdag pa ng lolo ni Barbie ay nagmamay-ari ng isang jewelry shop sa Taipei, kung kaya't masasabi ding ang mga ito ay nasa middle class na pamilya. Bukod pa sa pressure na ito ay hindi na rin natiis ng kanyang ina ang pangangaliwa ng asawa nito Dagdag pa ang madalas na pambubugbog at pagsusugal. Matapos ang pag-aaral ni Barbie sa mababang antas na paaralan, ay nag-enroll ito sa National Kuo Kuang Academy of Arts, isang kolehiyo kung saan ang estudyante ay pwedeng mag-aral ng iba't ibang performing arts, gaya ng acting, directing, dance, music, at iba pa. Ngunit dahil sa military-style approach nito sa pagdidisiplina, ay hindi ito nagustuhan ni Barbie, kung kaya't makalipas ang isang taon, siya ay umalis. Noong 1994 ay sunod siyang nag-enroll sa Taipei Wakang Art School, kung saan naging kaklase niya ang kanyang bunsong kapatid na si Dee. Sinasabing dito ay nakabuo ang dalawa ng isang barkadahan, kasama ng iba pang miyembro na ang iba ay kanila din mismong kaklase, at ang grupong ito ay tinawag nilang Seven Fairies. Sinasabing dito din sa eskwelahang ito, nagsimula ang karera ni Barbie. Isang nagngangalang Chen Kuo-chin ang nakadiskubre sa magkapatid at ginawan sila ng sariling grupo na tinawag na SOS, o ang ibig sabihin ay Sisters of Shu. Sila ay nag-debut at agad namang sumikat noong 1995. Isa sa naging hit songs nila ay ang kantang 10 Minute Love.
我的心跟着你，变成你的眼睛，在深。
Naging maayos ang lahat noong una, ngunit unti-unti ay nagkaroon sila ng mga problema sa kanilang agency dahil ito sa contractual disputes. Hindi na nabanggit kung ano ang eksaktong dahilan nito o ang eksaktong ugat na pinagmulan nito. Dahil sa naging gusot ng dalawang panig ay humiwalay sila sa kanilang agency at pinagbawalan na gamitin ang kanilang group name na SOS. Kung kaya't kalaunan ay pinalitan nila ito ng ASOS. Ang dalawa naman ay pumirma din ng kontrata sa isang TV producer and manager na si Wang Weizhong. At dito ay unti-unti nang umusbong ang karera ni Barbie, mula sa paggawa ng music hanggang sa paggawa ng mga pelikula at iba pang palabas. Bukod dito ay nagkaroon din siya ng stage name na Da S. Ang ibig sabihin ay Big S. Noong 2001 ay makikilala si Barbie hindi lang sa buong Taiwan, kundi pati na rin sa ibang parte ng Asia. Ito ay nang maging isa siya sa mga bida ng isang hit series na Meteor Garden. Ginampanan niya ang role ni Shan Cai na galing sa isang mahirap na pamilya na nakapag-aral sa eskwelahan ng mayayaman, kung saan nakilala niya ang F4 na kinabibilangan nila Jerry Yan bilang si Dao Mingzi, si Vic Chou bilang si Hua Lei, si Ken Chu bilang si Simen at si Vanness Wu bilang si Meizu. Ang programang ito ay talaga namang nagpatatag at nagsemento sa pangalan ng lima, lalo na kay Barbie pagdating sa larangan ng pag-arte. Mula dito ay nagtuloy-tuloy na ang pag-usbong ng kanyang career at naging isang veterana sa pagdaan ng panahon. Matapos ang Meteor Garden ay gumanap siya sa iba't iba pang mga pelikula, mga TV series, at programa na kung minsan ay nakakaduo niya ang kanyang kapatid na si Dee. Halos lahat ay naging perpekto sa buhay ni Barbie. Ngunit kung gaano naging smooth sailing ang karera niya sa industriya, ay siya namang kabaliktaran sa buhay pag-ibig niya. Katulad ng ibang mga aktres, si Barbie ay mga ilang beses na ding nagkaroon ng mga nobyo. Kasama na dito ang kanyang high school sweetheart na si Blackie Chen, South Korean singer na si Koo Jun-yup, Lan Cheng Lung, at ang kanyang dating co-star sa Meteor Garden na si Vic Chu. Ngunit ang lahat ng ito ay nauwi din sa hiwalayan matapos ang ilang taon.
Noong 2011 ay nagpakasal ito sa kanyang dating asawa na si Wang Xiaofei at bago pa man sila ikasal ay buntis na si Barbie sa kanilang unang anak. Ngunit sa kasamaang palad, 4 na araw matapos ang kanilang kasal ay nakunan si Barbie na nauwi sa surgery upang matanggal ang fetus sa kanya. Dahil dito ay pinagbawalan siya ng kanyang mother-in-law na ipagpatuloy ang pagiging vegetarian niya upang di umano'y mas tumaas ang tsansa na magkaanak siya. Ito ay agad naman ding sinunod ni Barbie. Makalipas ang halos 4 na taon, noong 2014 ay nabiyayaan din sila ng isang anak na babae at isang anak na lalaki na isinilang naman noong 2016. Ngunit noong 2018 ay kinailangan niyang ipa-abort ang kanilang pangatlong anak base na rin sa abiso ng doktor dahil huminto na ang pagdevelop nito. 3 taon matapos nito, noong 2021, ay inannounce ng dalawa na sila ay nag-divorce na. Sinasabi na ang dahilan nito ay dahil sa pareho nilang pangangaliwa sa isa't isa at pagkakaiba ng paniniwala sa politika. Matapos ang kanilang divorce, noong taong 2022, ay muling nagkabalikan at nagpakasal sina Barbie Hsu at ang dati nitong kasintahan na si Koo Jun-yup, isang South Korean singer na noon ay kinailangan niyang hiwalayan dahil sa relationship ban sa agency ng South Korean singer. Naging maayos ang lahat para sa bagong mag-asawa, kahit na tila ba parang hinahabol pa rin si Barbie ng mga kontrobersya, kakabit sa dati niyang asawa. Ito ay matapos makailang beses magdemandahan si Barbie at ang dati nitong asawa na si Wang sa mga dahilan ng child support mula kay Wang, pagdispalko ng pera ni Barbie. Isang beses din ay nakasuhan si Wang dahil sa di umano'y pagpapakalat ng mga personal na impormasyon ni Barbie na agad namang idininay nito. Noong August 2023 ay sinampahan ni Barbie ng kasong defamation o pagsira sa imahe ng isang personalidad ang kanyang dating asawa na si Wang at ang nanay nito na si Zhang Lang. Sa pag-usad ng kaso ay nagkaroon agad sila ng paunang hearing, habang ang pangalawa naman ay nakaschedule na ganapin sa February 27, 2025. Ngunit sa kasamaang palad at hindi inaasahan na pangyayari, si Barbie Hsu ay hindi na muli pang makadadalo. Ito ay matapos na maideklara ang kanyang pagkamatay nito lamang February 2. Ayon sa ulat, ay bumiyahe ang pamilya ni Barbie papunta sa Japan noong January 29. Ito ay upang mag-celebrate ng Chinese New Year. Ayon sa kanyang kapatid na si Dee, habang nagbabakasyon ang kanyang kapatid na si Barbie, ay nagkaroon di umano ang kanyang ate ng influenza. Nakaramdam ito ng lagnat at pananakit ng katawan. Tumawag sila ng ambulansya at agad ay dinala siya sa isang lokal na ospital, ngunit hindi siya na-admit. Sa kadahilanang hindi daw kritikal ang kanyang kondisyon ayon sa mga doktor. Binigyan lamang siya ng gamot at bumalik na sila sa hotel. Makalipas ang ilang araw noong February 1 ay lalong lumala ang kanyang kondisyon, kaya dumiretso na sina Barbie sa isang ospital sa Tokyo. Dito ay na-diagnose siya na mayroong trangkaso o influenza, ngunit muli ay hindi siya na-admit. Binigyan lamang siya ng reseta at bumalik na sila sa hotel. Ang hindi nila alam ay noon ding madaling araw ng February 2 ay mas lalong lalala pa ang kondisyon ng aktres. Dito ay inadmit na siya sa isang malaking ospital sa Tokyo at agad ay na-diagnose siya na mayroon siyang pneumonia dulot ng kanyang trangkaso na nauwi naman sa septic shock. Sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor na isalba ang kanyang buhay, ay hindi na ito naging epektibo dahil sa naging malubha na ang kanyang kalagayan. Kaya't noon ding kaparehong araw ay idineklara na ang aktres na si Barbie Hsu sa edad na 48 years old ay pumanaw na. Ang kanyang biglaang pagpanaw ay nagdulot ng maraming tanong tungkol sa naging proseso ng medikal na aksyon para sa kanya. Kabilang na dito ang hindi agarang pag-a-admit sa aktres sa mga naunang ospital na kanyang pinuntahan. Ayon sa ilang ulat, maaaring ang delay of service ay marahil dahil sa language barriers at ang sistema ng health services sa Japan. Marami rin na nagtataka kung bakit biglang lumala ang trangkaso niya. Ilan sa mga tinitignan dito ay ang medical history ng aktres, kung saan siya ay dati nang na-diagnose ng epilepsy at sakit sa puso. Ang mga ito ay sinasabing posibleng naging malaking kontributor sa paglala ng kanyang kondisyon na humantong sa kanyang huling sandali. Isang nakakabigla at nakakalungkot na pangyayari na siguradong gumulo sa masasayang alaala ng mga taong tumangkilik sa kanya magmula noong sila'y bata pa hanggang sa magpahanggang ngayon. Bilang isang masugid na tagahanga, gusto kong ipabatid ang aking pakikidalamhati sa pamilya ni Barbie Hsu at isang malaking pasasalamat sa pagbibigay kulay hindi lang sa aking pagkabata, kundi pati na rin sa iba pa.
Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.